Lucena.
Lucena, wari yun.
Sa abroad pa, hindi may anak sa abroad yan. Yung babae.
Hindi na nagamit ng ano doon, sa halabas.
Oh.
May bahay sa Gloria.
Quezon.
May bahay sa Gloria doon.
Sa Quezon naman, ang buntot. Dapat nag
Puro layo ba ng jug doon? Walang dwarf doon.
Ha? Ah, fifty-five pala ako. Tagal pa nun. fifty-five pala ako ngayon, mga Diyos. Ay, malapit ka na. Isang taon na. Isang taon na.
ma fifty-five ka. Ikaw ma fifty-five na. Matanda lang yun sa matanda lang sa'yo sa buwan.
Sir.
Oh, bigas.
Ayan guys, ito yung tinatawag na halabas. Ito yung pinapangkawit sa nyog para hindi mo na kailangan uh, umakyat. So ito madalas no-order to rito sa Pinamalayan. So dito sa may pandayan. So napakahaba nito. Yan. Mahaba itong halabas na to.
So pangkawit ng nyug to guys. Ayan. So kailangan na lang subuhan to. Yung presyo nga pala dito sa Pandayan na yan ay kakalaga ng isang libo. Ayan. Kung gusto nyo umorder dito guys, dito lang yan sa may Pandayan, sa may relokasyon. So ayan. Kahit anong itak meron dito. Ito halabas. Ayan. Yan yung tinatawag na halabas. So yun guys. So yun naman guys, ito yung tinatawag na panlaying. Ito yung panglaying na pampuso ng saging. Tawaging panlaying. So maliit lang to, parang halabas tingnan. Pero panlaying siya. Pangkawit ng mga puso, pang ano ng tabas ng ano ng ano ng saging, dahon. Pero common ito guys, ginagamit talaga ito pang ano, pangpitas ng puso ng saging. Ayan. So yun guys, ito naman yung ano, uri ng panadtad. Ayan. Panadtad ng karne. Ayan o. Kakalaga naman ng to. Pag umorder ka rito, six fifty ang isang piraso nito dito sa Pandayan. So yan. So kung anong hugis ng panadtad, kung mas medyo malapad pa dyan, pwede naman guys. Depende sa in-order to. Ito kasi in-order lang to. So paggawa. So yan. Dito sa Pandayan marami talaga, kahit anong gawin dito pwede. So kung gusto nyo umorder, message lang po kayo sa F B page ko, Dencio T V. Yan. So yun guys, thank you.